So magtatanim talaga tayo. Tingnan nyo po ang aming punlang sili, sigang. Pansigang mga idol. Hayo no. So ngayon, magtatanim talaga kami ngayong araw. Si baka mamaya uulan naman. So ang ganda. Tsachamba na ang mga farmer ng ating magsasaka sa gulay kasi magkaroon tayo ng sapat na tubig sa ating patubig area. So ito po yung bago naming punla mga idol, oh. Tingnan nyo po ang ganda ng tubo nung nag-video kami nga nagpunla pa lang kami nung isang linggo nung araw na yon. So ngayon nagtutubo na mga idol. Ang ganda ng tubo, ang ganda ng lupa namin. So ngayon talagang active ang tubo ng aming punla na sili mga idol. So ngayon ang una naming punla ay itatanim na namin doon. Simula na ang pagtatanim doon kasi wala kaming malatagan ng aming bagong punlang sili mga idol. Ito nakasilong pa nga ito yun sa aming lagayan ng punlaan. So kailangan to ilagay sa medyo nainitan siya para malusog or hindi matamlay yung katawan nila mga idol. At saka mabilis mag-green ang yung dahon nila. Ayun mga idol, kailangan talaga ilipat sa medyo mainit pero may takip pa rin sa taas ng screen or green screen. Ang takip sa taas para protection sa ating araw nga hindi initan siya pero hindi masyadong mainit or nakukuberan ang sobrang sunlight niya mga idol. So ilipat siya doon. So medyo kulang yung latagan namin dyan. Kailangan talaga nga magtanim kami ng iba. Una naming punla mga idol. So mamaya magtanim na po kami. So magtanim na tayo ng ating sili mga idol. Atin muna to ilagay sa ating pataba, ang fertilizer yun. Ayun pa.
So nandito na po tayo sa ating taniman ng ating siling sigang mga idol. Yun, kita niyo pong mga area na yan. Taniman namin sili yan. Ito po ang handa namin tubig para sa pagdidilig namin dito. Kung sa inkaso kapag umiinit ay diligan agad ang bagong tanim para hindi yun madamage mga idol, madamage ang ating seedling. Yun o, mga seedlings namin. Ayun. Ito na po yung tinaniman namin ngayon. Bago namin tinaniman. Tingnan nyo po mga ka-farmer, ang distansya niya. Isang pulgada or isang roller pwede na rin. At saka medyo madistansya pa konti kasi ang sili ay ang dami nitong sanga or stem. Maaari po gumapa siya or magdami ang kanyang mga sanga. O kaya magtanim tayo ay ganito mga idol or mga ka-farm. Yan. Yan, tingnan nyo po ha. Diba dalang-dala niya ang mga lahat na lupa niya at saka tatabunan natin. Ganyan talaga mga ka-farmer. So hindi talaga basta-basta mamatay sa init kasi may kasaling lupa ang kanyang pagtanim. Oh. Iyan, tingnan nyo po ang lupa niya oh. Diba kasali niya mga idol. Ayan. Yan ang purpose na magpunla tayo sa tree nga punlaan para hindi basta-basta ang madamage ang ating mga seeds. Kasi mahal na mahal ang seeds natin mga idol ngayon. Ganito ang distansya ha. Kunin natin to. Saka isang roller or mahigit pa ang distansya ng ating pagtatanim. Kasi kapag sobrahan natin pa kadasok mga idol or ang distansya natin ay sobrang malapit ay maaari pong masubrahan na po, eh, hindi na yan masyadong bubunga. O kailangan may standard tayo, one roller or mahigit pa konti. So salamat sa inyo pagpapanood mga idol, mga farmer. O ganitong gagawin nyo.
Salamat po sa inyo lahat at sana mayroon kayong makuha nga aral sa aking video, mga ka-farmer. Ito po yung sili nating sigang ha. Yan, ang ganda ng pagkatubo niya, mga ka-farmer. Lalo na ang ating lupa ay maganda. Ayan. So salamat and God bless kasi pagpatuloy namin ang pagtatanim ng aming sili. Yun si partner oh. Yun oh. Ang dami ng tanim niya. So magtanim pa po kami ng marami. Kasi marami lawak-lawak pa to aming tataniman. So bye and God bless you.